Hello mga Mars! Ito naman yung mga ganap namin sa araw ng linggo.
Eto nga at nakapagbukas na kami ng tindahan ni Mister. Muntikan pa nga akong hindi makapagluto ng aking mga panindang kakanin kasi sa amin ay biglang nawalan ng kuryente. Alas siyete ng gabi ng Sabado ay hinahanda ko na yung sarili ko dahil ako ay magluluto na ng aking mga panindang kakanin. Ang plano ko ay aagahan ko talaga para maaga din ako matapos. Kaya lang nang sumapit yung alas siyete ng gabi ay biglang namatay yung kuryente. At eto nga, napakadilim ng buong tindahan pati yung aming bahay. Pero mabuti na lang at mga bandang alas otso ay bumalik yung kuryente. Siguro napapaisip kayo kung bakit kami walang kuryente, pero yung harapan ng aming tindahan ay meron silang ilaw o kuryente. Dahil po nasa ibang linya po kami nakakabit at ibang linya din po yung gamit nilang kuryente.
Pati yung buong palengke na nasa likod ng aming bahay ay napakadilim din at walang ilaw.
Ang sabi pa dito na mga bandang alas dose para magkakaroon ng kuryente.
Iniisip ko pa lang kung kakayanin ko bang magluto ng aking mga paninda na walang ilaw, tapos napakainit pa. Mabuti na lang talaga. Nang sumapit yung alas otso ng gabi ay biglang nagkaroon ng kuryente. Kaya nakapag-umpisa akong magluto ng aking panindang kakanin ay mga bandang alas nuwebe ng gabi. At eto, nilalagyan na ng cover kasi tapos na kaming magluto. Mga bandang alas dos nang kami ay matapos sa pagluluto. Eto ay madaling araw na ng linggo. At bago nga ako matulog ay ginawa ko na rin yung sauce ng aking macaroni, spaghetti at ng palabok. Bago ko iwan sa aking lutuan yung mga sarsa na ginawa ko ay tatakpan ko yun ng mabuti. Ilang oras lang din ang tinulog namin tapos nagising ulit kami ng mga bandang five thirty. At tapos nang makapagpakulo si Mister ng spaghetti at ng macaroni pati yung palabok. Kaya hinahalo na lang ito sa sarsa. Kapag ganitong napakarami yung luto namin ni Mister ay marami akong paraan na pwedeng mapabilis yung aking gawain katulad na lang nito. Bago nga ako natulog ay gumawa muna ako ng sarsa nitong spaghetti, macaroni at palabok. Bukod doon ay naglagay na ako ng mga tubig sa mga kaldero na gagamitin ko naman sa pakuluin kong macaroni, spaghetti, palabok at yung sopas. Yung akin namang palabok ay nakababad na. Para pagising namin sa umaga ay bubuksan na lang yung apoy sa kalan. At habang nag-aantay ka naman na kumulo yung tubig dahil nga marami yun, medyo matagal. Marami pa kaming pwedeng gawin ni Mister. Ihahanda na namin yung susunod na luto. Sa ganitong klase ng hanap buhay namin ni Mister, halos araw-araw ito yung ginagawa namin. Kaya araw-araw din ay nakikita mo yung napakaraming paraan kung paano mo mapapabilis yung iyong trabaho. Sa trabahong ito, kahit na sabihin mong hindi ka marunong, kapag araw-araw mong ginagawa ay natututo ka. Marami kang mga bagay na pwede mong matutunan na sabi mo nga hindi mo alam, pero kapag araw-araw mong ginagawa ay nalalaman mo na kaya mo pala at magugulat ka na lang sa sarili mo na nagawa mo at kinaya mo. Pero sa ganitong klase ng hanap buhay, kailangan pa rin talaga na meron kang talino. Pero hindi naman kailangan na sobrang talino. Hindi ganun, Mars, ang ibig kong sabihin. Para kasi magawa mo yung mga bagay na akala mo hindi mo kaya, Kailangan mo lang talaga mag-isip ng mga paraan. Tapos sasabayan mo ng diskarte. Kaya kapag pinagsama yung talino at diskarte ay napakaganda talaga ng resulta. Magugulat yung ibang tao sa ginawa mo. Iniisip nila kung paano mo nagawa yung ganyang karaming luto. At sabi ko nga, dapat talaga ay meron kang talino at diskarte. Lalong-lalo na kapag kumikita ang iyong hanap buhay, dapat marunong kang mag-handle ng iyong kita at gastusin. Kasi nga una, yung ganitong klase ng hanap buhay ay napakahirap. Mapupuyat ka at sobrang pagod talaga. Pero okay lang kasi sarili mo namang hanap buhay yan eh. Ganyan talaga kapag nagnenegosyo ka. Hindi ka lang dapat matalino at madiskarte, dapat mas masipag ka. Kailangan mo talagang galingan lalo na kapag nag-uumpisa ka pa lang. Huwag ka munang magpiling boss. Kailangan mong unahin o trabahuin na makilala ang iyong hanap buhay. Ito namang mga payo na sinishare ko sa inyo ay talaga namang na-experience ko yan. Buong buhay ko nga ay nilaan ko talaga dito sa aking tindahan at nasa loob lang ako ng bahay. Bahay, tindahan, tindahan, bahay. Kung makalabas man ako, yun ay kasama ko si mister na go-grocery. O kaya naman meron kaming lalakarin o pupuntahan. Basta yung pinakapasyal ko na lang dito ay yung grocery time. Mula noong nag-umpisa akong magtinda o magnegosyo ay nakapokus lang talaga ako sa pagtitinda, pagluluto, kung paano ko pa mapapa-improve yung aking trabaho o paninda. Kaya nga sa mga baguhan na nagsisimula pa lang maghanap buhay o magnegosyo ng ganito, o kahit pa hindi ganito na kagaya ng sa akin, basta nagsisimula ka pa lang. Ang mapapayo sa'yo ni Mars ay kailangan mo talagang galingan. Maliit man o malaki ang iyong puhunan. Kahit maliit pa yung puhunan na nilagay mo, ay lalaki yan kapag ginalingan mo talaga. Ako nga ay nag-umpisa lamang sa one thousand pesos na puhunan nang ako ay nagsimula sa pagtitinda ng pagkain. At gusto nyo bang malaman kung magkano ang puhunan ko kapag araw ng linggo? Abay, isi-share ko sa inyo yan para may idea din kayo. Sa ngayon ay namumuhunan ako ng sampung libo kapag araw ng linggo. Ito yung kabuuan na puhunan ko kapag ako ay magtitinda sa araw ng linggo. Kasama na dyan yung gasol. Sa dami ng luto ko nga ay nakakagamit ako ng isang tangke ng gasol. Alam mo yung malaking tangke na eleven kilos lang. At na-share ko nga sa inyo yung aking puhunan. Huwag yun ang tanungin kung magkano yung bumalik sa akin. <laughs> Basta ang masasabi ko na sulit naman lahat ng pagod at puyat mo. Kaya mong makapagbayad ng renta, ng mga bills, at mapapag-aral mo yung iyong mga anak. Pero nung panahon na meron pa kaming utang, umaabot talaga sa punto na nakakawalang ganang magtinda dahil napupunta sa pagbabayad ng utang. Kaya naman pinagtiisan at pinagsikapan namin ng husto ni Mister ang makabayad ng utang hanggang sa masarili na namin yung aming kita at magkaroon kami ng sariling puhunan. At sa ngayon nga, kahit nasabihin kong nakakapagod, minsan talaga nakakatamad, Pero dahil kapag iniisip mo na sarili mo yung kita mo, walang ibang pupuntahan, ay talagang sisipagin ka para sa benta. Kaya kung ikaw ngayon ay nakakaranas ng problema mo sa negosyo, huwag kang mag-alala, Mars. Mag-pray ka sa Panginoon at makakaraos ka rin katulad ko. Basta't maganda yung hangarin mo sa buhay at yung mga dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Ito yung pinaka-importante, yung dahilan kung bakit mo hinihingi ito sa Diyos. Kapag ganyang nasa critical na sitwasyon ka, unahin mo muna yung mga bagay na importante. Pag-aralan mong planuhin ang lahat ng bagay at maging consistent ka sa trabaho mo. Ang payo ko sa'yo ay huwag kang uutang ng para lamang sa luho. Yung luho na yan ay makakapaghintay yan. Basta unahin mo ang magkaroon ng sariling puhunan at makaahon sa utang. Ito naman ay na-share ko lang yung aking naging karanasan. At yun lang mga Mars, salamat sa panonood. Follow for more. God bless.